Okay na. Uwi na uli kami, uwi na. Panibagong araw, panibagong vlog ulit.
Daddy Om!
Magandang umaga ho sa inyong lahat at panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. Bali, pasensya na po kayo at ngayon na ulit kami nakabalik at nadali po tayo ng trangkaso dito. Ilang araw rin ako nagpahinga. Kaya ngayon na ulit kami nakabalik para magbayad. At no isang araw galing kaming Coron, kumuha muna kami ng nagpagawa kami ng nagpanotaryo pa para ma-avail yung discount. Kasi ilang taon din kasing hindi nabayaran eh. Kaya okay na. Meron lang, nagbabayad lang sila. Bali, nagpa-notaryo pa kami sa Coron. Simula rito hanggang Coron, nasa bali 40, 55 kilometers. Bali, nasa ilalim tayo ng puno ngayon. Ayan. Ayan ang puno. Bali, nadali tayo ng trangkaso. Gawa ng lamig. Lamig sa barko bago mainit dito. Kaya pahinga muna tayo. Kaya nakahiga tayo na sakit yung likod ko. Basta uminom ako ng mga Bioflu. Nasakit na likod ko. Kaya medyo nagre-relax lang tayo. Pag nakahigang ganito, nakaka-relax ng likod. Bali, ayun at narito tayo sa lugar ni Jory dito sa Kuwait. Bali, ito yung swimming pool nila. Bali, yan ang sinasabi ko ng tubig na yan, galing yan doon sa bundok. Ayan, itong pambata. Ito yung pangmatanda. Okay na rin yan. Dami na punta rito para maglangoy dyan.
Ay, sila. May rest house pa sila. Bali, magandang umaga ho sa inyo lahat. At bali, medyo galing tayo sa sakit at uuwi muna tayo. Babalik na tayo ng Cavite at medyo may sakit din naman yung aking bunsong babae. At kailangan natin umuwi. Walang kasama. Ayun pa naman pag may sakit eh, nagsasalita at saka laging kunyan, hinahanap noon ako. Kaya siyempre sino ba naman hindi mapapalagay, di kailangan umuwi tayo. Kaya yung ticket namin, imbis na sa isang linggo uuwi, eh, itatransfer namin kung makakauwi kami bukas. Bukas. Bali, nag-aahit tayo ngayon. Babalik ka na?
Opo, duty pa ako. Sa Lunes pa ako mag-off.
Ah? <laughs> Dami dala isda, ano?
Uy, daingin ko. Kasi wala palagi siyang ulam nag-ayos.
Oh.
Sa ko.
Kaya nga, oo.
Puro dilata. <laughs> Mas ano pa ito?
<laughs> Balik ka na. Ah, sige.
Dala ko.
Okay, ingat.
Biyahe.
Ano na?
Hindi na biaw.
Oh, oo.
Final na. Init na biaw, mamaya hapon na lang.
Eh, ang ticket.
Dali lang yan.
Sabagay, wala naman masyado nagsasakay ngayon, di ba?
Wala pa rin
Ha?
ko. Parating pa lang galing Manila.
Oo. Punta mo Jollibee, Oo. Ha? Ginagawa pa? Sa kabila. Oh. Maparking dyan. Hindi nila naayos. Hindi naman kasi temporary lang itong palengke ito eh. Kaya hindi nila inaayos pa.
Buhay pa, magtatalon mo.
Buhay pa siya, buhay pa siya.
Pinipili yung mga isda.
Malalaki na yan ang kinuha mo.
60 yan.
Maliliit ang 40.
Magkano yan yung gano'n? Yung kinuha ko yung 80 yun? Hindi. 80 ba yan?
Yung maliliit lang, parang regalo mo. Maliit,
Hindi, okay na yung malaki yun. Okay na yan.
yung 40? Yung malaki kanino, yung 40 lang para pare-pareho.
Hindi, may pagbibigyan ako ng malaki. Magkano yung malaking yun? 80. Magkano na sa akin?
Yan, 35. Yung puti. Ito ang masarap. Ganito.
Ha? 400.
Magkano ito?
40. Ilan piraso?
Wala sa akin.
Sige.
Ali, uwi na tayo. Uwi na tayo. Kaya nakapamili na. Okay na na. Oo. Papunta rin doon. Ere, hatid kami ni Pandoy. Nasa ngayon na, hatid kami ni Pandoy. Nasa ka ba? Hindi mo pala makik. Ah, sige, okay, wala nang signal sigurado. Wala akong load. Okay.
Doon ka na lang po sa harap.
Okay. Nasa si Lenny?
Bumili po ng ano.
Ah, yung snow bear. Naku, nawala na snow bear. Teka muna, sa'yo muna. Ihi muna ako. <laughs> Uuwi na kami, uwi na.
Ah!
Ha?
Hindi na masakit ang likod mo.
Hindi.
Ay, ang mga cellphone mo, ah. Ikaw ang kaya ibitaw, mga charger mo.
Wala po kayong ano daw na iwan, mga chinards o ano.
Wala.
Sinelas mo, tinago mo na.
Nasa bag ko.
Wala kami mapadalhan.
Huh.
<laughs> LBC.
Ah. Okay na. Uwi na uli kami, uwi na. Hindi pa yung mga kwan eh, oh. Oh, sarap eh, oh. Si Doña Tita.
Ah, sara maigi.
Alin?
Dito?
Oo yan, oo yan.
Lechon. Okay na.
Ubo na naman nga si Pandoy din. Ha? Inuubo na naman.
Sa kuhan ito, yung pag-inom namin ng isang gabi.
Pa-off na off na naman siya.
Yari ka.
Malamig.
Magpagpa naman sila ng inom nung isang gabi doon.
Saan yan sa inyo? Mabilis ngayon ang ano.
Wala ka ng takbo, pre.
Wala na.
Mabilis ngayon ang kuko. Hindi naman ako umuwi na.
Mabilisan din sa?
Bali, biglaan din ang uwi namin at may sakit din yung aking bunso. Ah, aga pa naman eh, kailaw na agad. <laughs> Kalakas-lakas na ilaw eh.
Birthday.
Pero naka na rin ang barko, ano?
Wala pa.
Wala pa?
Eh kung wala pa di, ang tagal ng kumpayan, ano?
Maaga pa nga.
Wala pa po yun.
Alas 8 ang alis, anong oras? Alas 6. Alas 6 wala, tagal pa ng 6.
Oo.
Ang dating doon, maya-maya para sa is. Bago dumating, nakaano na.
Wala pa.
Ang pabuti, wala pa dyan.
Wala pa. Ewan kung nandyan ah.
Pero,
Ba't nga hindi na napitada yung barko?
hindi, napitada. Siyempre hindi na lang makarating.
Ba't hindi natin naririnig? Di ba natin napitada yun? Alam na.
Mag-ikot muna tayo dyan sa Boulevard. Tingnan natin.
Ikot pa tayo, wag na.
Asus. Maaga pa.
Sabi ko si Ome hindi nakapunta sa ating hanging bridge.
Sa hanging bridge.
Hanging bridge.
Opo. <laughs>
Doon sa nagalaw-galaw na
Saan yun?
Ah.
ay, pinipicture-picture natin ng gabi.
Ah.
Doon sa dagat.
Ay, naku. Pag yan nalulula na, hindi na yan kwa.
Eh, di magtag, hindi ta.
Ah?
Hindi magtag resort.
<laughs>
Tag resort.
Ay, aray ko buhay. Ito na tayo ulit. Sasakay na ulit. Senior. Shhh.
Lahat po ng bag, pakibaba sandali ha.
All your bag, just put it down here. Then after that, just stay at the left side. Ha? Bag lang po. Only your bag, sir. Just put it down here one by one. Then after that, just stay here at the right side for sniffing dog. Ah, for inspection only, yeah. And also your body bag, sir. Ah. Okay, sir. Excuse me. Here, sir. Here, yes. Here, at the
Just one line, then ticket.
For inspection only, sir. After the inspection.
Papalabas po ng ticket, ha? Palabas po ng mga ticket.
Ang ticket po naroon po sa kabila sa misis ko.
Pakuha po. Ticket po.
Eh, magkakasama po ang ticket namin.
Kasi sir, dito magkaiba ng punit eh.
Oh, sige po.
Distansya po ang ticket lang po ilalabas.
Ne, ang ticket ko.
Tingnan nyo yung sa harap nyo ha, huwag kayong siksik ng siksik. Para mabilis tayo. Doon ka sir, lalaki sa kabila, doon sa kabila. Sige, kung may kasama ka dyan, iwan mo lang doon ka sa kabila.
Ha?
Boys, boys. Boys, the right side, yeah. No problem, no problem. Yeah.
Dito, dito, sabi mo.
Baka matapon yung sabaw. Sige ma'am, pababa muna ng bag mo ma'am.
Dalawa rin eh, dalawa yata rin. Sige na. Okay na.
Pababa muna ng bag mo ma'am. Lahat ng bag, pababa, tapos dito, kabila, lilipat.
Mapakikuha na yun sa akin na kaligtaan dito. Kinuha ko lang doon sa kabila.
Layo tayo, akit, tara. Sige po, layo tayo sa bagay.
Yeah. Ay, nako. Yeah, that's really so
You're very poor.
So disorganized.
Yeah, it is.
So, ay, nako. Really.
Lapit lang po ha. Salamat.
Oh. Then you go ahead if they allow you to go on. Yeah, you go ahead, babe.
我去吧，我去下一收藏的。
Nine.
Sige ka.
Lady.
Si Tita ni. Una na nga ako sa inyo. Romeo, yun po. Yung kutsilyo po.
Kutsilyo, sir. Kutsilyo na yun. 85 yung sa dulo. Yung sa dulo, dulo, dulo.
Yan po.
Yan. Yan.
Thank you po.
82.
Baka malaglag. Saan ba tayo? Dito tayo, dito. Wala. Sa labas pa. Ha? Alin? Wala na, doon sa labas ni, sa gilid. Bale, magsha-shuttle kami palabas.
Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao. Inuulit ko po, dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao. Dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao. Inuulit ko po, dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao.
Robinson.
Dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao. Inuulit ko po, dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao. Dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao. Inuulit ko po, dito po ang sakayan ng
Ilan po kayo?
Tatlo.
Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao.
14, 15, 13, 14, 15.
Dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao.
13.
Inuulit ko po, dito po ang sakayan ng Robinson Manila, MOA, PITX Parañaque, Cubao.
Saan kayo, sir?
Ah, PITX.
Sa likod, sir? Sa likod po. Wala nang bagahe?
Meron pa, meron pa. Ah, gate 1 ta. Bali hanggang dito na lang po nagtatapos yung ating maiksing vlog at pasensya na po kayo at bali ngayon ko lang ito na i-upload dahil medyo nagka-problema yung cellphone ko at pasensya na po kayo at abangan na lang uli niyo yung mga sunod kong i-upload na mga late na po. Bali hanggang dito na lang po nagtatapos at lagi kayong mag-iingat. Paalam.